Magandang magandang hapon sa inyong lahat. Grabeng balita. Vice President Sara Duterte may panibagong pagsisiwalat. Si B B M ang numero unong dahilan kung bakit naging talamak ang korupsyon dito sa ating bansa. Abay, inutil pala talaga ang presidente natin. Grabe. Ayon kay V P Sara, walang ginagawa ang presidente at all. Kaya naging disaster ang Pilipinas sa ilalim ng kanyang pamumuno. O di ba? Umaga pa lang, amoy alak na, walwal na, at pag nalobat, susundutan ng pulburon. Tas pag malakas na amats, bugbugan na. O di ba? Eh, sinusugod sa Saint Luke's. Kaya ang buhay ngayon, ang hirap. Mga politiko, mga taga-gobyerno, palasyo, kurakot dahil ito sa bangag na presidente natin. Are-are, si V P Sara.
Diyos ko, akala mo ba yung presidente natin nagtatrabaho? Hindi nagtatanong yan at all.
Hmm. Hmm.
Hindi. I swear to the flag. Si B B M, hindi yan siya nagtatanong ng uh, trabaho at all. Kaya napansin nyo ba, walang direksyon yung governance at walang direksyon yung iba't ibang uh, departamento. Bakit? Kasi he doesn't give direct, uh, he doesn't command. He doesn't command, he doesn't ask, he doesn't say that, look, there's a Philippine development plan and what are you gonna, what are you going to, uh, what are you supposed to go, do about this? Aka, akala nyo ba yung ginawa ko sa DepEd, galing yun kay B B? Hindi, akin yun. Lahat.
Hmm.
Kasi he did not give any orders at all. So pag upo ko doon, sabi ko sa mga kasamahan ko, sa mga U S E C at A S E C, I think this is our show. Kasi walang, walang participation at all ang Pangulo. So gagawin na lang natin kung ano yung karapat dapat na gagawin para sa edukasyon dito sa ating bayan. So we created the Matatag Agenda. We followed through with the Matatag Curriculum. At uh, unfortunately, hindi kami natapos kasi, yun nga, nag-decide ako na I don't deserve the attacks that were thrown at me by the administration. Kasi ako na nga lang siguro yung kaisa-isa dong ano eh, uh, nag, nagde-deliver para sa cabinet
Achievers. Tama. Tama po si V P Sara. Siya na lang yung, eh, siguro, ah, sabi naman niya, siguro. Siguro siya na lang yung kaisa-isa na maganda yung achievement. Kaisa-isang departamento na nagdi-deliver nga. <clears throat> Uh, di ba uh, nasa survey naman, uh, noong nakaraan, mga okay-okay pa yung survey. Nasa survey naman na ang Department of Education, noong si V P Sara pa ang nakaupo, eh laging number one. Di ba? <clears throat> Siya, siya talaga yung ano, yung uh, kumbaga pambato ng executive ni P B B M. Eh tapos wala na siya ngayon. Ewan ko kung nasaan na ngayon ang Department of Education.
uh, ni B B M. Tapos ganun pa yung uh, gagawin nila sa akin. O di, nung nawala ako, adi wala na. Wala na siyang accomplishment at all.
Wala na. Wala nang accomplishment at all. Di ba, <clears throat> napapansin nyo ba, mga kababayan, wala nang cabinet meeting na ginagawa si Bongbong Marcos? Noong una, noong una meron pa. Ah, makikita pa natin sa balita. Tumingin ka sa ano, R T V, R T V Malacanang ba yon? O, diba? Yung may channel sa YouTube, sa Facebook. Yung Malacanang, yun yung channel nila eh, di ba? Tumingin ka ron kung may mga cabinet meeting pa na ginagawa. Yung kasama lahat ng gabinete, no? Yung doon sila sa long table. Wala tayong makikitang balita ng ganun eh. Noong una lang. So, ang sinasabi dito ni V P Sara, ikaw, iuupo kita, i-appoint kita sa department na ganito, tapos hahayaan ka lang. Walang direktiba. Wala. Tapos, hindi siya nag-update. Oh, hindi raw siya nagtatanong. Wala, hindi tumututok. Ibig lang po sabihin itong presidente natin, wala siyang vision para sa bansa, wala siyang vision para sa mga kababayan natin.
<clears throat> Walang ano, walang political will. Kaya ang Pilipinas, sinasabi ni V P Sara, walang direksyon dito sa pamumuno ni Bongbong Marcos. Kaya disaster ang naging ang nangyari. Sobrang naging talamak ang korupsyon. Bakit? Sabi niya nga eh. Kumbaga, inappoint ka ni P B B M dyan, o bahala ka na kung ano. Hindi man lang kinakamusta. Hindi tinatanong. So, ang yung sinasabi ko nakaraan, nagdadambulan na sila ng pera ng bayan. Dambulan po ang ginawa eh. Paano? Paano hindi mangyayari yan? Hindi nakatutok, hindi nakabantay ang presidente. <clears throat> Tapos nung pag mayroong ano, may mga sakuna o may mga parating na uh, problema na mangyayari, halimbawa yung pagkaupo ni Trump, sinabi agad sa balita, no? Magpapataw ng taripa si President uh, Trump. Yung mga nag-e-export sa Amerika, ikaw, kayo, kita kayo nakita, papatawan niya ng taripa. Tinanong si P B B M ng reporter. Sabi, ano pong contingency plan nyo? Na ito, na narinig natin sa balita na magpapataw ang Amerika ng taripa sa bawat bansa. Hindi siya nakasagot eh. Hindi siya nakasagot. Sa, sa ang alam ko lang na isinagot niya, we will work. We will work on that. O, wala. Wala talagang plano. Dapat, <clears throat> narinig mo na, ilang araw, ilang linggo na yung balita. Dapat pinlano mo na. No? Kaya ang ang naging resulta, nagmahal ang mga ang mga bilihin. Nakadagdag pa yan yung taripa ni Trump. At uh, yung yung export, no, saka import. Kung kung ikaw ay negosyante, eto na lang muna. Kumbaga sa kalahati ng ano, kalahati ng uh, kinikita mo, nawala na yon dahil nag-adjust ka. Eh ganun po ang nangyari. Tapos yung ibang trabahador, bawas. Bawas po ang trabahador. Walang contingency plan. Hindi yan pinag-aralan. Bahala na kayo, parang ganun. Wala. Kaya sinasabi ko, Alam nyo, ibang-iba nung panahon ni Pangulong Duterte, no? Eto po, oh. Doon sa P A C C, yung tinatag ni Pangulong Duterte na Presidential Anti-Corruption Commission. Ayan, twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. Inimbestigahang kaso, thirteen thousand. Napakarami. Napakarami noong panahon ni Pangulong Duterte inimbestigahan na kaso. Mga individual ito, ah. Ah, mga sarit-sari, iba't ibang kaso ito. Ang dami. Ha? Si Bongbong Marcos ngayon lang nag-iimbestiga. Ngayon lang. Isinampang kaso, one hundred fifty-four. O, tignan nyo ngayon, may nasampahan na ba na kaso? <laughs> Hanggang ngayon, wala pa nga yata nasasampahan. <clears throat> Tungkol po sa mga taong gobyerno. Ang dami nito, oh. Mga sinampahang kaso. Naipakulong, twenty-four. Ha? Dito sa pang, pamumuno ni P B B M, sa administrasyon ni P B B M, walang gaano eh. Meron siguro mangilan-ngilan. Walang gaano. Halimbawa si Quiboloy, hindi naman po yan taga-gobyerno. So, iba yan, hindi kasama yan. <clears throat> Natanggal sa pwesto. Ito matindi. Higit eight hundred natanggal sa pwesto. Eh, bakit ngayon ba? Matitino ba yung mga empleyado ng gobyerno ngayon? Wala tayong gaanong nakikita na natatanggal sa pwesto. Mangilan-ngilan lang din. Tatlong taon, mag-aapat na taon na. Dapat daan na yan. Dapat hundreds na yan. Ito, eight hundred ang tinanggal ni Pangulong Duterte sa pwesto. Naalala ko nung talk to the, talk to the people niya. Every week, ina-announce niya yung mga natatanggal. Kasi sabi niya, pag ang kaso, graft and corruption, automatic tanggal. Automatic. Tapos, tupalo na yung sasampahan ng kaso. Kaya nga, ang dami rin na isampahan ng kaso, one hundred fifty-four, na ipakulong twenty-four. May, merong ano, merong pagtutok, merong pagbabantay na ginawa si Pangulong Duterte. Kaya minimal lang. May corruption pa rin, hindi perpekto, pero minimal lang. Ah, na menos-menos nga, sabi niya, sabi ni Pangulong Duterte, hindi ko man makayanan, hindi ko man makaya na masugpo lahat ng korupsyon, at least mamenos-menos. Di ba, napapanood natin yan sa video. Eto, wala eh. Kaya, yan po ang dahilan kung bakit naging talamak ang korupsyon Si Bongbong Marcos talaga ang dahilan. Siya yung presidente. Walang ibang sisisihin dito kundi yung presidente. Kaya iniisip ko, kailan kaya ma-overdose? Yan lang po sa ngayon. See you po next time. Bye-bye.